Tara guys, magpakain na tayo ng manok. Kasi gutom na sila.
Saan ba? Oh,
Dito muna tayo.
Maulan-ulan. May mushroom na sa ano, saging. Ay, sa kahoy.
Yan. Ayun, dito. Nakagawa yung iba. Sa gitna. Oh. Isa.
Ay, buenas, hindi nyo hintayin para sa inyo. Makulit na manok. Natapon tuloy. Tapos yung isa. Ito na lang. Hawak ko muna. Ito na lang.
Dito pa sa ano, kulungan na malaki.
Yung dito. Dito, yung dito. Pina.
Mamaya na yan. Yung mais lang.
Oo, porket native ah. Iba ba yung pagkain yan?
Oh.
Social naman ang mga Texas mo.
Wala yung isang manok ah.
Baka nasa magandang kamay na yun. <laughs> Huwag mo nang hanapin. Nasa magandang ano na yun. Kalagayan. <laughs> Shout mo na yung ano, napapa-shoutout sa'yo sa comment section.
Yun na. Sa nagpapa-shout out, shout out nga pala kay Lawrence Distor. Oh, ayan. Mapapanood mo na yan. At na-shout out na kita. Ayos na yan. Yun nga.
Baboy. Wala na. Wala na sila. Wala na sila sa kulungan. Paano na to? Kumakain na sila ng damo. Ayun sila guys. Ako, bako daw lumayo. Nako, may mga palayan pa na nandito guys. Lumayo sila. Nako, nako, nako. Palayan pa naman dito. Saan na kaya si William? Wala pa naman dito si William guys. Nakawala yung mga baboy namin na apat. Ayun, andun na sila. Pinastol na nila yung sarili nila guys. Mga baboy namin nakawala guys. Papastol na sila sa sarili nila. Ayun, kumakain sila ng damo. Nako, huwag naman sana pumunta dun sa palayan. Hirap pa naman huliin guys yan. First time lang nilang makawala. Ayun na lang bumalik sa kulungan nila guys. Ayan na, yari tayo dyan. Huwag kayong pumunta yan. Papagalitan tayo ng may-ari ng palay. Palayan. Magbabayad tayo na itong wala sa oras.
Baka yung pinambayad doon sa 6 na baboy. Ibabayad lang sa pinerisyo nyo mga baboy kayo. Wala na pala guys yung 6 na baboy sa 7. Kailangan namin ng pera, kailangan ibenta guys. Huwag nyo nang tanginin ang presyo. Mababa lang talaga ang kuha dito sa Pangasinan yung native. Ayun na sila. <laughs> Yan. Ay nako. Nako, nako. Huwag kayong lumayo. Nako, malilintikan tayo dun sa may-ari ng palayan. Diyan lang kayo kumain, magsikain. Ayan guys, oh, kumakain sila ng damo. Pero hindi talaga yung pinaka intala nila, darak na may nilutong ay gabi at saka sagalo din kami ng commercial feeds. Para hindi sila masyado ano, para hindi sila mabansot guys. Paasa lang talaga yung damo. Yung damo kasi guys, na kinakain nila, yun na yung pang vitamins nila. Wala pa si William, yari tayo dito. Hindi ko pa naman maipasok dun sa kulungan nila guys. Maliliksi. Nagipagabulan pa sa akin sila kanina. Kaya hinayaan ko na lang, baka lumayo pa. Kasi habang hinuhuli sila ay lalong lumalayo sila guys. Ayan na guys. Ayun, apat naming baboy sa kulungan, nakawala. First time, eh, pangalawa na palang nakawala pala. Pangalawa na pala to guys. Yung una, wala kami dito. Kinain yung tanim na kamuting kahoy na, ay kamuting kahoy, kamuting baging. Guys, hindi kamuting kahoy pala. Ay nako, nako, wag kayong pumunta doon sa palayan. Si William guys, umuwi na siya. Papasok niya na yung mga baboy namin doon sa kulungan, yung apat. Apat na makukulit. Ayan na. Hirap. Malamang ano sila eh. Nakakawala pa lang sila. Malawak na yung pinag-aanuan nila. Malawak na yung
Salubungin mo dun.
<laughs> Bigyan mo kaya ng pagkain.
Salubungin mo dito.
Malawak na yung kinagalawan nila guys. Parang ano, ibon. Pag nakawala, parang ano, nakawala sa hawla. <laughs> Hirap na. <laughs> Hirap na hirap si William guys. Tutulungan ko muna siya guys. Nagbibideo ako eh. <laughs> Tulungan ko muna siya guys. Wait lang. <laughs> Pa guys, may isa pa. Kung di ko pa tinulungan si William. Ayan na, lumabas pa ulit. Dali. Eh. Huwag kang... Ay, nako.
Bantay mo yun ah.
Yan sinasabi guys. Kapag nakawala sila, ang hirap. Papasukin ulit sa kulungan nila guys. Eh. Oops, huwag ka lalabas. Oh. Oh. Hirap pa niya pa namang hulihin. Oh. Eh, andito lalabas na naman yung ano.
Isa, nandiyan na isa.
Lalabas yung isa din eh.
Doon ka banda, doon ka, doon ka, doon.
Ay, putik. Ayan na, ayan na. Ayun kasi. Nakabalik na sila guys. Yung apat na makukulit na nakawala.
Pati yung basa, hindi ko makita.
Ang hirap. Ang hirap pa naman nilang hulihin pag nakawala sila guys. Sige guys, thank you for watching. Salamat sa inyong panonood. Bye. God bless sa inyong lahat.